Mga buddy, sa mapagpalang hapon po sa inyong lahat. At yan, update ko lang kayo mga buddy kasi kung matatandaan yung mga buddy kahapon, galing dito si Kuya Jonathan. Diyan nga, nakapag-usap nga kami at nagkasundo na papacheck up ko siya gawa ng yung nangyari sa kanya at saka para sa safety na rin mga buddy. Tsaka syempre para na rin sa kanya, hindi naman po para sa amin lang, para din sa kanya. Actually, ang magbe-benefit naman sana ng mga buddy, lahat ng mga nakakasalamuha niya. So yun nga, ang buong akala ko mga buddy, na kumbinsi ko siya kasi nangako naman siya sa akin dito sa kahapon, di ba? Kung napanood nyo naman yung video kahapon mga buddy, na nangako naman siya. Pinanghawakan ko yun mga buddy kasi yung mga nakarang araw pag nangangako siya sa akin, okay naman. Tapos nung mga nagtitinda, may mga time na hindi niya nasusunod kaso may mga valid reason naman. Ngayon kasi sa tingin ko mga buddy, walang valid reason sa kanyang hindi pagpunta kasi isa lang ang pwedeng ano doon, dahil ayaw niya talaga o niloloko niya lang kami. So yun mga buddy, update ko lang po kayo. Hindi po pumunta si Kuya Jonathan kasi ang usapan po namin ay alas 10 ng umaga para kami sana mauna sa clinic. Actually mga buddy, pinuntahan ko pa siya sa clinic. Baka sakaling nandun siya, sabi ko kasi kung wala ako dyan, sa clinic ka magantay. So wala dito sa parking, inantay ko siya dito ng, andito na ako ng alas 9 hanggang alas 10. Hanggang ngayong hapon mga buddy, wala pa rin siya. So isa lang ibig sabihin mga buddy, hindi tinupad ni Kuya Jonathan yung kanyang pangako. So syempre may usapan tayo Kuya Jo, di ba? Hindi naman lingid sa kaalaman mo. Sinabi ko naman doon na kasi nga gusto ka namin magpa-check up at sabi mo nga na okay yun. So hindi ko alam kung ano yung rason mo, pero isa lang masasabi ko, niloko mo kami at hindi ka tumupad sa pangako mo. Actually, kung mapapanood mo to at alam ko namang mapapanood mo to Kuya Jonathan, hindi to para sa amin. Hindi namin ginagawa yun para sa amin o kahit kanino. Para sa iyo yun, sa sarili mong kapakanan. At yun, sana makumbinsi ka ng iba, yung lalo sila. Napanood ko naman na kinukumbinsi ka talaga nila Ate Jen at yung mga ibang nagbablog po sa'yo, yung asawa ni Ate Jen, talagang porsigido siya na pa-check up ka, shout out po kuya. Ayan, salamat po. Pero yun nga, sana maging ano na rin, awareness sa iba mga buddy. Kasi alam naman natin yung pagdurama ng dugo eh, hindi yun ano, hindi yun maganda. Para sana malaman natin, para mabigyan ka ng mga gamot o kung ano mang kailangan mo. Kung wala kang sakit, di okay. Kung meron, di magamot. So wag mong antayin, Kuya Joe, na manghina ka o lumala yung sakit mo. Para sa'yo, wala-wala lang yan. Pero mas maganda pa rin na magpa-check up ka. Para din yan, para sa mga taong nakakasalumuha sa'yo. Kasi ano yun mga buddy, public safety. Parang ganun ba, health, public, ano kasi yan eh. Safety. Kasi yung ganyang kalagayan kasi ay nakakahawa. So kaya dito sa amin, medyo ano muna kami sa'yo, distansya muna kami sa'yo. Gawa ng Ayaw mo naman kasi magpa-check. So hindi namin alam kung ano yung gagawin sa'yo. Isa lang ang alam namin, maging aware din kami o maging tawag doon, para maging safe din kami, lalo sa akin may mga bata, may mga baby, nakakahawa kasi yan kuya Jonathan. So alam ko naman yung ugali mo na ayaw mo nang minamaliit, ayaw ko nang pinandidirian, gano'n. Pero syempre sa kalagayan mong yan kasi hindi yun ano mga kuya Jonathan, hindi yan biro. Kasi pangkalahatan yan eh. Syempre yung mga taong nakakasalamuha mo, sa mga pinupuntahan mo, sa mga pupuntahan mo, di ba? Maraming nakakilala sa'yo, sabi nga sikat ka. Ngayon, baka di ko alam kung sa dito ba sa lugar namin o sa ibang lugar na nakakasakop sa'yo, hindi ko alam kung anong mga ano eh, action yung ginagawa sa mga ganyan. Yung alam na natin na may ganyang sitwasyon, pero di ko alam, mga authority lang kasi ang dapat ano yan eh, gumagawa o hindi ko alam yung proseso mga buddy. Basta kami naman bilang kaibigan mo eh, nag-offer lang kami ng pwede namin itulong sa'yo. At yun nga sana, eh, papacheck up pa namin, papagamot. Pero ganoon pa man, syempre yung mga ibang nakakasalamuha mo, di ko alam mga buddy kung pwede siyang damputin or any na kunin para lang ipa-check up sa barangay or ano. Kasi nga, syempre public safety mga buddy, health yan eh, sa lahat na nakakasalamuha niya. Okay lang sana kung sugat-sugat lang yan or kung anong sakit lang yan. Pero yan kasi nakakahawa mga buddy at hindi yan biro. So maraming ano yan, maraming pwedeng komplikasyon na pwedeng dalhin lalo sa mga mahina ang immune system, mahina ang katawan. So wag mong antayin kuya Jonathan na manghina yung katawan mo. Lagi mo sinasabi na takot kang malaman yung sakit mo. Mahirap yun. Imbis na magamot ka sana or mapabuti sana yung kalagayan mo or humaba pa yung buhay mo, eh, hindi mangyayari kasi nga ayaw mo eh, ayaw mong magamot. Pero hindi ko sinasabing ano, ganun ka. Pero sana kung napapanood mo to, yung mga taong ibang mangungumbinsi sa'yo, sumunod ka. Tsaka ano, pangatawanan mo o sundin mo yung mga pangako na binibitawan mo kasi hindi lahat ng tao ay mananatiling uunawain ka at hindi lahat ng tao ay mananatiling pagbibigyan ka o susuportahan ka. Ang tao din kasi kahit mga body ay may hangganan, yung pangunawa, yung pag-iisip. Kahit gustong-gusto kang tulungan, Kuya Jonathan, ikaw naman ay ayaw mo tulungan yung sarili mo, wala din. So, hindi mo kami kadugo, hindi mo kami kamag-anak, yung ibang tumutulong sa'yo, hindi rin kanila kamag-anak pero sinusuportahan ka nila. Dapat yun yung mga pagyamanin mo, i-treasure mo yun, pahalagahan mo sila para at least Tuloy-tuloy yung daloy ng blessing sa'yo. Pero pag ganyan, binabaliwala mo sila, hindi mo pinapahalagahan yung binibigay nila. Darating yung panahon na baka, wag naman sana na wala nang tumulong sa inyo, eh, mas mahirap yung kalagayan nyo. Isipin mo na lang ng nanay mo kasi lagi mo sinasabi na mahal mo siya. So, nasaan dun, saan banda? At wag mo na rin gamitin yung pamamalimos. So, marami ka pang sinabi dito sa akin dati na ganoon din yung suma total kasi ginagamit mo si nanay. Wag, kasi bawal talaga yon. Pwede kang kasuhan din doon. Marami na rin nagko-comment sa akin na pwede ka daw talagang kasuhan. At sana wag mangyari at wag silang mapundi o mapuno sa'yo. Diyan din naman kami. Pero sa pagkakataong ito, ngayon ay medyo, yun nga, hindi mo pinangatawanan, no, hindi mo tinupad yung pangako mo. At isa lang yung implikasyon niya, no, ibig sabihin, niloloko mo lang kami. Tinuring ka namin kaibigan, at yan, alam mo naman yan, ba? Pag nag-usap tayo off-cam, alam mo naman kung paano ka namin ituring, ba? Pinapangaralan ka namin, di ba? Bilang kaibigan, hindi ka namin ginagawang parang minamaliit, di ba? Kasi ayaw mo noon. Pero ganoon pa man, hindi mo kami itinuring na kaibigan. Itinuring mo lang din kaming parang ano mo, parang, yun nga, kung may gusto ka lang, pupunta ka dito, di ba? Mahirap yun, Kuya Joe. Pasensya ka na at yun, baka sa mga susunod, pag nakita mo kami sa labas, medyo hindi ka namin papansinin or ano pa man, eh, yun yung dahilan dahil gusto namin magpa-check up ka muna. Kung sakali man pumunta ka dito sa bahay, baka kung hindi ka namin pansinin, Kuya Joe, pasensya ka na, di ba? At maaari, siguro pwede ka namin pansinin basta pumunta ka sa bahay o dito sa parking na naka-face mask. Di ba? Huwag mo nang antayin na abutan ka pa namin ng face mask. Yun lang naman sa amin. Hindi ka naman namin tatakwil pero no, may mga taong tumutulong sa'yo, pahalagahan mo lalo si Ate Jen. Grabe yung sakripisyo sa'yo, mag-asawa. Ingatan mo sila. At sundin mo yung mga payo nila. Huwag mo antayin na pati sila mapundi o manawa sa'yo kasi lalo na sa inyo ka nakatira. So sa amin, pasensya ka na lang muna. At yun nga, hanggat hindi ka nagpapacheck up, hindi ka nagagamot kung ano man yung sakit mo, eh medyo ginawa naman namin yung part namin, Kuya Joe. Ginawa namin yung alam namin makakabuti sa'yo. So hindi lahat kasi ng gusto mo o hindi lahat pera nadadala sa pera. So dapat marunong ka rin magpahalaga, marunong kang gumalang, marunong ka ding rumespeto, kumbaga. So yun, Kuya Joe, kung napapanood mo to. At nangako ka sa akin eh, may video ako yun. Ito, pwede ko dito, isama dito sa video na to yung video na nangako ka, na pupunta ka dito. Tsaka yung kondisyones ko sa'yo na kung sakaling hindi ka makapunta, eh, alam mo naman na. Baka sabihin mo, eh, gawa-gawa ko lang o ganun lang naman si Buddy, kilala ko yun, ano ko yun, huli ko yun. Hindi, Kuya Jonathan. Ngayon pagkakataon na to, hindi mo ako mahuhuli kasi ano yan eh, kumbaga pati pamilya ko kasi, eh, Parang nako-compromise yung health, yung kaligtasan. Para sa'yo okay lang yan, pero sa iba kasi nakakasalamuha mo, nakakahawa kasi yan kuya Jonathan, yung ano, yung kung sakaling may sakit ka na ganyan. Para hindi ka pandirian o hindi ka iwasan, dapat magpa-check up ka. Ang daming nakukumbinsi sa'yo. Lahat ba doon hindi totoo? Eh halos lahat na kami nakumbinsi sa'yo. Ibig sabihin, kailangan mo talaga yun. So yun, sana dumating yung time mo mapanood ko na nagpa-check up ka na at kung sakali man naggagamot ka or sakali man wala kang sakit. Yun. So ingat palagi mga buddy. Salamat. <laughs> At yan, kasama ko si Mrs. At saka si baby at magsusundo lang kami sa school. Alright?